Kinakabahan siya, nanginginig yung kamay niya.
Ay, hindi ah. Nanginginig nga. <laughs>
O, diba?
Hindi kasi, ikaw ba naman 300 followers mo, tapos 300K,
Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it put in my heart for.
tapos hindi ako manginig. Siyempre, idol ko kasi.
Ano ka ba? Ako lang yun. Normal na tao.
<laughs>
Alam niya, nanginginig siya, kinakabahan siya. Oh, ayan oh. <laughs>
I'm so sorry. <laughs> I'm just nervous. Ma'am.
Hello guys, shout out.
2 minutes lang, ma'am. Nag-share kasi ako ng mga Bible verse sa mga pasahero. Siyempre sa'yo din. Bali, <laughs> sinashare ko lang dyan, 3:16.
Amen.
Nasabi doon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, or His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. So, sinasabi niya lang doon, no? Pag-ibig ng Diyos para sa lahat yan. Wala siyang pinipili, kahit ano pa yung mga imperfections natin, mga pagkukulang natin. Inibig tayo ng Diyos. And paano niya pinatunayan yon? Sa pamamagitan ng pag-alay ng kanyang bugtong na anak. So, bakit niya inalay yung kanyang bugtong na anak? May kilala ka ba, ma'am, na walang kasalanan?
Si Jesus.
Yun, very good naman si ma'am. So, si Jesus ang walang kasalanan, kaya siya lang yung may kakayahan na magligtas sa atin lahat. So, ang ginawa niya, binigay niya yung kanyang bugtong na anak para sa atin, para hindi tayo mapunta sa impyerno, mapahamak, magkakaroon pa tayo ng buhay na walang hanggan. So, ano yung bonus natin? Meron tayong eternal life. Yung eternal life na yon sa kabilang buhay na yon, walang immortal dito. Ano lang yung kailangan natin gawin? Kailangan lang natin gawin is i-accept si Jesus Christ as Lord and Savior at i-acknowledge natin yung sacrifice na ginawa niya para sa atin. Tinatanong ko rin to sa lahat ng pasahero mo, ma'am. Ay, sa pasahero ko, hindi sa pasahero mo. Do you accept Jesus Christ as Lord and Savior, ma'am? Yan, yun lang, ma'am. Thank you.
Yun lang.
Oo, bitin ka pa? Gusto mo pa ba?
Kala ko ba 15 minutes? O siya, tayo naman, picture na lang tayo.
Ah.